And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Nahanap namin si Papa. Pero sana pala, hindi na lang ulit namin siya nakasama. Hi, DJ Raqi. Sumusulat ako ngayon sa'yo na may halong bigat sa puso ko. Etong bigat na to na matagal ko nang gustong alisin sa puso ko. Sana sa ganitong paraan ay unti-unti kong madiskarga ang bigat na ito. Itago mo ako sa pangalang Emmalyn. At ito, ang aking secret file. Mahigit 15 taon. Ganyan katagal na hindi ko nakita ang papa ko. Ganyan din katagal ang panahon na tanging ang mama lang namin ang nag-alaga at nagpalaki sa aming magkakapatid. 5 kaming magkakapatid, puro babae. At bilang anak na lumaki sa isang pamilya na walang tumatayong ama, isang anak na halos palaging nakakakita ng pamilyang buo saan ka man lumingon, yung may tatay, nanay at mga kapatid. Bilang isang anak na may malaking puwang sa kanyang pagkatao, hindi ko maiwasang mapukol ng mga katanungan noon pa man ang mama namin. Ma, asa na ba si Papa? Ba't di niya tayo kasama? Kailan kaya siya babalik? Kailan ba namin siya uli makikita? Bakit yung ibang bata may papa, kami wala? Buhay pa kaya siya?
Yan ang mga tanong na bumagabag sa utak ko ng matagal na panahon. At alam ko na pati ang mama ko, paulit-ulit din niyang sinubukang hanapan ng sagot ang mga tanong na yan. Mga tanong na walang sawa naming binabanggit sa kanya. Kaya siguro, dahil sa labis niyang pagmamahal sa amin, bilang isang ina, sinikap niyang hanapin ang tatay namin. Para lang mabuo uli ang pamilyang inaasam-asam namin. Mabuo ang pamilyang pilit naming gustong mabuo dahil wala kaming tatay. Hindi nabigo ang mama ko, DJ Raqi. Nahanap niya uli si Papa. At sa parang isang pambihirang pagkakataon, ay nakita ulit namin siya. Nasilayan namin ang mukha ng taong matagal na namin gustong makita. Ang mukha ng taong matagal nang nawala sa aming paningin. At sa pambihira ring pagkakataon, piniling sumama ni Papa kay Mama para makapiling kami. At para subukang buuin uli ang pamilyang matagal na niyang naisantabi bilang padre de pamilya. Pero nagkamali kami, DJ Raqi. Nagkamali kami. Lahat ng mga tanong na ibinato namin kay Mama, dapat pala hindi na niya yun hinanapan ng kasagutan. Huli na nang maisip namin na kaya pala wala sa pamilya namin si Papa ng napakatagal na panahon ay dahil hindi niya alam kung paano maging isang matinong ama. Oo, nahanap namin si Papa pagkatapos ng matagal na panahon. Pero dapat pala, hindi na lang ulit namin siya nakasama. Alam mo kung bakit? Bakit? Yung tila tahimik na pamilyang meron kami noong wala si Papa, yun pala ang kailangan namin. Yun pala ang tamang klase ng pamilya para sa amin. Hindi ko inakala na yung taong hinanap ko ng matagal, yun pala ang unang mananakit sa akin.
Sa aming magkakapatid. DJ Raqi, nambubugbog. Nambubugbog pala ang papa namin. Sinasaktan niya kami. Ako, ang mga kapatid ko, pati si mama sinasaktan ni Papa. Puro kami mga babae. Lahat kami hindi nakaligtas sa pananakit ni Papa. Sinasako niya kami at ibinibitin ng patiwarik. Minsan naman tinatakot niya kami. Natatagain niya kami ng itak, lalo na kapag nakita niyang may nanliligaw sa amin. Ganon, DJ Raqi. Kung hindi man bugbog o itak, e drum ng tubig. Oo, inilalagay niya kami sa isang malaking drum na puno ng tubig. At nilulublob niya kami roon hanggang sa mahirapan kaming huminga. Para lang mapagtanto namin na tama siya. At kami naman ay mali. Kaya pala wala kaming papa ng matagal na panahon. Dahil ganun siya. Ganun siya magtrato sa amin. Isa siyang lasinggero. Isa siyang sugarol. Aalis ng bahay ng napakaaga, uuwi ng bahay ng gabing-gabi, lasing na lasing. Uuwing lasing, magwawala sa buong bahay, sisirain ang mga gamit, ibabalibag ang anumang bagay na makita niya, pagagalitan kami ng walang dahilan. Ilang beses na namin siyang naitanong, Pa, ano bang kasalanan namin sa'yo? At DJ Raqi palaging walang direktang sagot na makukuha galing kay Papa kasi nga lasing siya. Lasinggero si Papa, wala sa wisyo. At oo, isa rin siyang sugarol. Sumusugal, alang-alang sa pera. Winawaldas ang pera ng pamilya namin. Winawaldas ang ilan sa mga ari-arian namin. Winawaldas ang katahimikan ng buong tahanan namin. Winawaldas niya ang kaligayahan ng pamilyang meron siya. Bakit? Kasi kaming magkakapatid ang pinagbubuntungan niya ng sisi tuwing natatalo siya sa mga sugal niya. Pero hindi kami pinalaki ni Mama na makikitid ang utak, DJ Raqi. Palaging sinasabi at pinapaalala sa amin ni Mama.
Ano man ang mangyari mga anak, papa niyo yan, igalang niyo yan, irespeto niyo yan. Kahit sa paningin ninyo ay hindi siya karapat-dapat igalang o irespeto, ibigay niyo pa rin sa kanyang respeto at paggalang na nararapat para sa kanya. Dahil sa ayaw at sa gusto ninyo, siya ang papa ninyo. Masaya ako na nandirito kayo. Masaya ako na may mga anak ako na itinuturing kong mga kayamanan ko. At hindi ko kayo makukuha kung wala ang papa ninyo. Kaya pakiusap, rumespeto pa rin kayo. DJ Raqi, hindi nagkulang si Mama sa pangangaral sa amin. Madalas niyang sabihin sa amin na hindi kami habang buhay na ganito. Hindi kami habang buhay na makararanas ng pang-aalipusta na balang araw, giginhawa rin kami at pagsisisihan din ni Papa ang mga mali na ginawa niya sa aming pamilya. Lahat ng ito ay may hangganan. Kaya lumaki kami ng may pagmamahal at pagtitiis. Dahil hinulma kaming lahat ni Mama para maging magalang at matiisin. Lalong-lalo na sa kabila ng pagmamalupit ni Papa sa aming lahat. 25 taon ang agwat ng edad nila Mama at Papa. Mas matanda si Papa kay Mama ng ganun katagal. At noong makasama na uli namin si Papa, may katandaan na siya. At hindi na kaya ang mga mabibigat na gawain para magtrabaho. Kaya si Mama ang sumalo ng lahat ng responsibilidad sa pagtatrabaho. Mag-isa kaming itinaguyod ni Mama. At mag-isa pa rin niya kaming itinataguyod nung magkasama na uli sila ni Papa. Noon, siya na. At magpahanggang makita ulit si Papa, siya pa rin. Si Mama pa rin. Ganun katatag si Mama. Sa dami ng pagkukulang sa amin ni Papa, siguro Diyos na ang gumawa ng paraan para iparanas sa kanya ang epekto ng mga kasalanan niya. At siguro, Diyos na rin ang gumawa ng paraan para maturuan kaming magkakapatid ng isang napakahalagang leksyon sa buhay na malamang ay hindi namin matututunan kung hindi nakabalik sa buhay namin si Papa. Meron palang dahilan kung bakit ibinalik ng Diyos sa buhay namin si Papa.
At hindi ko inaasahan. Ang dahilan na meron ng Diyos para bigyan ulit ng daan ang pagbabalik ni Papa sa pamilya namin. Na-diagnose si Papa na may chronic kidney disease bago pa man siya bumalik sa amin. Lalo itong lumala noong kasama na namin siya sa bahay. Kung bakit? Hindi ko alam. Hindi namin alam. Pero hula ko, siningil na siya ng walang pakundangan niyang paglalasing. Siningil na siya sa walang sawa niyang pagsusugal at pagpapabaya sa sarili. At baka oo, siningil na siguro siya ng Diyos sa mga pang-aapi niya sa amin, sa mga naging kakulangan niya sa amin bilang ama, sa pagiging walang kwenta niyang tao. Pero alam mo, DJ Raqi, sa tuwing nararamdaman ko yung galit at hinanakit na nagpapabigat sa puso ko, nanunumbalik din sa akin yung mga itinuro sa amin ni Mama. Na irespeto si Papa, na igalang siya, na mahalin siya, kahit hindi siya karapat-dapat na mahalin, kahit hindi siya karapat-dapat igalang, at kahit hindi siya karapat-dapat irespeto. Dahil yun ang tamang pagmamahal. Yun ang tamang gawin. Yun ang makapagsasalba sa kanya at sa aming lahat. Sa mga nararamdaman naming bigat sa buhay. Pinagsikapan naming sundin yun, DJ Raqi. Hindi man naging madali, pero sinubukan naming irespeto si Papa sa kabila ng lahat. Pinatunayan namin yun noong inalagaan namin siya habang nilulumpo siya ng kidney disease niya. Maya't maya dialysis, maya't maya tusok ng swero sa braso, maya't maya dadaing siya sa sakit. Ramdam kong ayaw niyang tinutulungan namin siya. Ni ayaw niyang tawagin ang mga pangalan namin. Tuwing may kailangan siya, tuwing nasasaktan siya, tuwing hihingi siya ng tulong. Pero hindi namin siya iniwan. Hindi namin siya iniwan. Nanatili kami sa tabi niya. Kailangan man niya kami o hindi. Para alagaan siya, tulungan siya sa kung ano man ang kailangan niya habang lumalaban siya sa sakit niya.
Ganun naman talaga ang pagmamahal, di ba? Kahit masakit, magtitiis ka. Kasi kahit kalikutin mo ang puso mo, ang puso mong puno ng galit o galit at hinanakit, may isang bahagi pa rin dyan sa loob ng pusong yan na may nakahimlay na natutulog na pagmamahal. Kaunting pagmamahal, pero tunay na pagmamahal. Pagmamahal para sa taong minsan kaming sinaktan. Pero nananatili pa ring bahagi ng pagkatao namin. Oo, DJ Raqi. Sa kabila ng pangungulila namin sa kanya bilang papa namin, at sa kabila ng lahat ng pang-aapi na idinulot niya sa amin simula noong bumalik siya sa bahay namin at sa buhay namin. Oo, mahal pa rin namin si Papa. Mahal pa rin namin siya. Mahal ko pa rin siya. At hindi ako masaya na nakikita siyang may sakit. Nangihina, iritable dahil sa sakit niya. Hindi mapalitan ang galit na meron ako. Ang awa at pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. At ito mismo ang nagpapabigat ng puso ko. Sa tuwing naaalala ko ang mga pagmamaltrato niya sa amin. Hindi ba dapat masaya akong nagdurusa siya? Pero hindi. Hindi. Naaawa ako sa kanya. May pagmamahal pa rin pala ako sa kanya. Kahit gusto kong magalit sa kanya habang buhay. Ganito pala ang pagmamahal na hindi makasarili, no? At oo, ganito rin pala kawirdo ang tadhana. Humanap na lang ang tadhana ng weirdong paraan para ayusin ang relasyon naming mag-aama, na tila nawalan na ng kwenta sa paglipas ng maraming taon. DJ Raqi, pinili naming unawain si Papa. Isantabi ang lahat ng hinanakit namin. At maniwala ka man sa hindi, pero mukhang tama naman. Dahil magaan sa pakiramdam na ganun ang ginawa namin. Hindi na kami nagbilang ng mga kakulangan niya. Binilang na lang namin yung mga tama naman niyang ginawa. At unti-unti, hindi man buo, kahit papano, may konting bumalik na pagmamahal mula kay Papa patungo sa amin.
Nasusuklian ni Papa ang pagmamahal na ipinadadama namin sa kanya. Sa mismong pagpapasalamat niya tuwing may inaabot kaming pagkain o gamot sa kanya, tuwing kailangan niya. Sa mismong pagngiti niya sa amin tuwing nakakaramdam siya ng panandaliang ginhawa. Sa mismong paghawak niya sa kamay ko kapag nakakaramdam siya ng sakit. Doon nagsimulang manumbalik ang pagmamahal na matagal na naming hinanap sa kanya. Pero yung inaakala mong matagal pa naming pagsasama, eh hindi rin pala magtatagal. Ilang buwan matapos siyang umabot sa end stage, binawian na rin siya ng buhay. Ilang buwan lang yung lumipas. Lumisan na siya sa mundo na napapalibutan naming lahat. Na kahit paano, naiparamdam namin sa kanya, kahit sa maikling panahon lang, na mahal din namin siya. Makirot man sa puso ko pero oo. Kahit papaano, naiparamdam din niya sa akin na may natitira pa rin palang pagmamahal sa puso niya para sa aming mga anak niya. Yun nga lang, sa ganoong paraan pa, sa panahong may sakit na siya. Pero yun ang hiwaga ng buhay. Hindi lahat umaayon sa gusto nating panahon. At kahit paano, bago niya kami iniwan, naiparamdam din niya sa amin na minahal niya rin naman kami. Siguro, sapat na sa akin yun, DJ Raqi. Sapat ng sagot yun sa lahat ng mga itinanong namin kay Mama noong panahong wala si Papa sa buhay namin. At siguro, gumawa na lang ang Diyos ng paraan para ayusin ang buhay ni Papa sa pinakamagandang paraan na pupwede bago siya umalis ng tuluyan. Nagsisisi ba kaming hinanap namin siya noong wala siya? Hindi. May pinagsisisihan ba kami sa mga nangyari sa amin pagbalik niya sa poder namin? Wala. Kaya siguro habang isinusulat ko to, DJ Raqi, eh unti-unti na rin gumagaan ang bigat sa puso ko. Kasi naiintindihan ko na rin ngayon na may mga bahagi ng buhay natin na hindi man natin maintindihan sa umpisa. Pero pagdating ng takdang panahon, makikita natin ang tunay na dahilan kung bakit nangyari sa buhay natin ang anumang naganap.
At siguro, nakita ko rin ngayon ang dahilan na matagal ko nang hinanap. Hindi man sa paraang ginusto ko, pero sa paraang nais ng Diyos para sa pamilya namin. Lalong-lalo na para kay Papa. Ang dahilan na yun ay para matutunan ko ang pinakamahalagang leksyon sa buong buhay ko. Natutunan kong magpatawad. Kahit hindi ito hinihingi sa akin. Magpatawad ng kusa at walang hinihinging kapalit. Magpatawad ng buo at walang natitirang galit o hinanakit. Natuto akong magpatawad sa papa ko, DJ Raqi. At nagawa ko yun bago siya pumanaw. Sa ngayon, isa na rin akong ina. Pero hiwalay ako sa asawa ko. Nalulung kasi siya noon sa ipinagbabawal na gamot. Tapos hindi pa nakakapagsustento sa anak namin. Gayunpaman, hindi ko kailanman tinuruan ang anak ko. Nakamuhian niya ang daddy niya. Sinasabi ko madalas sa anak ko na ang daddy mo ay daddy mo, ano man ang mangyari. Irespeto mo pa rin siya. Igalang mo pa rin siya. Kahit hindi natin siya palaging nakakasama dito sa bahay. Yan ang itinuturo ko sa anak ko, na siyang itinuturo rin sa akin ng mama ko. At habang buhay, baon-baon ko ang pangaral ni mama sa akin. Alang-alang sa pamilyang binubuo ko kasama ang anak ko. May kinagisnan man siyang ama, sa mismong tahanan namin o wala. Pinapayagan ko naman yung daddy ng anak ko na dumalaw sa bahay namin. Na umattend ng mga family reunion sa eskwelahan. Na umattend ng graduation. Na magkita silang mag-ama tuwing may nagbe-birthday sa kanilang dalawa. Okay na sa akin yun, DJ Raqi. Na hanggang dun lang. Ang mahalaga, iginagalang din ng anak ko ang sarili niyang ama. Sa paraang iginagalang ko ang sarili kong papa nung nabubuhay pa siya. Hanggang dito na lang, DJ Raqi. Salamat sa pagpapaunlak na mabasa mo ang kwento ko. Muli, ako si Emmalyn. At ito, ang aking Secret File.